Para naman sa ating iLotto result, Lotto Bettors, bigong maiuwi ang jackpot prize. Narito ang report ihatid sa atin live ni Idol Zaira Contapay.
I F M News Lotto Results.
Hindi pa rin pinalad ang mga bettors na maiuwi ang Lotto jackpot prize ng Ultra Lotto six fifty-eight at Super Lotto six forty-nine. Walang nakakuha sa jackpot prize na sixty-three million fifty-three thousand three hundred fifty-three pesos and twenty centavos ng Ultra Lotto six fifty-eight na may winning combination na six, thirty-four, thirty-two, forty-eight, fourteen at twenty-three matapos ang isinagawang Lotto draw kagabi. Wala ring tumama sa bola ng Super Lotto six forty-nine na may winning combination na twenty-nine, twenty-eight, two, forty-seven, forty-two, forty-three na mayroon namang jackpot prize na sixty-two million five hundred eighty-two thousand seven hundred seventy-four pesos and twenty centavos. Samantala, muli namang magsasagawa ang P C S O ng draw mamayang alas nuwebe ng gabi. Para sa I F M Lotto Result, ako si Idol Zaira Contapay, Idol!
I F M News Lotto Results.